Saging, guys. Kay gusto mo ta mukaon saging. Itadakimasu. Nakakain na rin ng ano, lungag na saging. Para-paraan lang, guys, pag nasa malayo ka. Thank you for watching. Bye. Amin ito. Itong ganito niya. Kunin natin to lahat. Try natin ulamin yung nagadgad natin. Papakita ko sa inyo. Diba? Ito yung kinain natin na saging na nilagang lakatan. Saging na lakatan ba tawag dyan? Basta yun na yun. Tapos gawin natin itong ulam. Yung ginadgad ko. Kung ayaw nyong kumain ng balat. Pero pwede din yan, guys. Maraming gumagawa niyan. Tinatadtad yung balat ng saging para ulamin. Eh, dito sa ibang bansa, wala tayong puso eh. <laughs> Kaya yan ang gagamitin natin. Continue lang tayo. Nakuha ko, guys, oh. Yan. Ano ng saging. Tapos, lagyan natin ng itlog ngayon yan. Scramble egg. O, di ba? Ulam na.
Asin. Ay, naparamihan yata. Lagyan pa natin isang itlog, guys. Itlog. Batiin lang natin yan, tapos lagay na natin sa ano, mantika. Ay, sa karahay. Sa Bisaya. <laughs> Tsura niya. Kita nyo yan? Yan o. Saging yan. Yung ginadgad natin. Yan, lutuin lang natin yan. Kakain na rin tayo. O, di, may pang merienda ka na. Nagsaing, ay nag, ano ka ng saging. Merienda. Tapos, yung balat niya, yung ano ng balat niya, inulam mo. Pwede naman siya, although pwede naman siya gamit, ano, pati balat, ulamin mo, tadtarin mo lang ng pino. Yung durugin ba. Sarap yan, guys. Medyo manamis-namis ang iyong itlog, ang kalabasan. Thank you for watching. Tsaka parang gamot sa insomnia. Yung di mas, insomnia ba yun? Hindi nakakatulog. <laughs> Ng kagaya ko. Guys, oh. Medyo na ano lang, guys. Dahil kinuntian ko lang yung mantika. Hindi siya kumalat. Ayan. Usok-usok pa na ano, ulam. Sarap yan, guys. Ayan. Itlog. Ayan ang balat ng saging. Nilagyan ko ng konti. Kakain na tayo. Itadakimasu. Pinakamurang ulam, guys. Guys. Lami. Tapos lagyan mo ng ketchup yan, ah. Sarap na.